Kung madalas kang dumaan sa Jose Abad Santos Avenue dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, marahil nakita mo na si Aling Evelyn habang nakahinto ka sa traffic light. Dito, malapit sa tollgate ng North Luzon Expressway o N L E X, pumupwesto ang sesenta anyos para makapanglimos.
Naghihingi lang po ng kaunting limos, ganyan, yung magbibigay lang.
Alam ni Aling Evelyn na bawal sa batas ang panlilimos at pagbibigay ng limos, pero ito lang daw ang alam niyang gawin para matulungan ang kanyang pamilya.
Opo, bawal. Opo, kaya lang po, pag hindi po ano, nanghihingi po ako, pag po medyo okay lang. Yung lola ko, tsaka po dalawang kapatid. Wala pong mga trabaho.
Nakakasabayan ni Aling Evelyn sa Jasa si Jo Marie na mula pa sa Jolo, Sulu. Kung may magagawa lang daw siya, mas pipiliin niyang maghanap buhay kaysa manlimos.
Mas mabuti pa kasi sa amin maghanap ng buhay ng maayos kaysa pa ganito lang. Nag-akit sa mga jeep.
Ngayong papalapit ang Pasko na kilala rin bilang Season of Giving, inaasahan na raw ang mga pagdami ng mga namamasko sa kalsada. Malaking bilang sa kanila ay pawang mga katutubo tulad ng mga Aeta at Badjao. Pero paalala ng pamahalaan, mahigpit na ipinagbabawal ng Presidential Decree fifteen sixty-three o Anti-Mendicancy Law ang panlilimos o pamimigay ng limos kahit na pa in the spirit of Christmas ang dahilan.
Uh, we are doing this task force in order for us to prevent yung mga aksidente na mangyayari because we cannot actually, uh, ano to, hindi, hindi natin maiiwasan sa kalsada eh. Uh, kung titignan natin, tumatakbo yung mga sasakyan, uh, sumasabit sila, yung mga bata, hinahabol yung mga sasakyan, kumakatok doon sa mga sasakyan. So, it's for us to prevent yung mga untoward incident na pwedeng mangyari. What's really uh, saddened us is uh, yung mga pagkain na binibigay mo sa kanila, ayaw nila eh. Ayaw namin yung pagkain. We want money. Because yun nga, yung purpose nila dyan, what, uh, just like what I said a while ago, pagka, pagkatapos ng bare months, iipunin nila yan and makakabili sila yung mga appliances na hindi nila mabibili.
Bunsod nito, tinipon ng Department of Social Welfare and Development at National Commission for Indigenous People Region three ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa Central Luzon. Gayon din ang ilang grupo ng mga indigenous people para muling i-reactivate ang Task Force Kalinga Sagip Katutubo. Taong two thousand seventeen, nang unang inilunsad ng Task Force na layong tugunan ang pangangailangan ng mga katutubo. Sa pagpupulong ng Task Force sa Santa Ana, Pampanga ngayong Martes, October twenty-nine, inilatag ang iba't ibang kadahilanan kung bakit nanlilimos ang mga katutubo, batay na rin sa isinagawang konsultasyon sa kanilang sektor.
Kabilang dito ang kawalan ng sapat na oportunidad sa trabaho at kakulangan ng suporta at angkop ng proyekto mula sa gobyerno.
Ang pa solusyon po makikita po dito, ma'am, ah, bigyan po sila ng livelihood tsaka program po yung sa bawat mga sityo po. Eh sabi po, ah, kaya kami kaya nagmamalimos, mas naisip pa namin yung mamalimos kasi walang maayos na daan. Kalahating araw po ibababa po yung mga pananim. Pagdating po sa sityo, lusak na po yung mga paninda po, papaya at saka ah, guyabano po.
May mga programa naman daw ang mga ahensya ng gobyerno na gaya ng D S W D para sa mga katutubo. Pero hindi raw basta-basta pwedeng mabigyan sila ng proyekto kung hindi sila organisado.
No, gusto ko lang ipa-emphasize po ito sa inyo na ang gobyerno po, hindi po yung binibigay lang. Kailangan natin na kayo po ay maorganisa, meron kayong representasyon para kayo po ay mabigyan ng assistance ng uh, national, like D S W D. Ina-accredit kasi namin yung mga P Os, People's Organization po ninyo.
Para naman sa mga nais magkawang gawa at mag-share ng blessings ngayong Kapaskuhan, maaari naman daw makipag-coordinate sa mga tanggapan ng pamahalaan.
Uh, likas na matulungin ang mga Pilipino. But uh, uh, idaan lang natin sa mga tamang ahensya ng gobyerno, no? Idaan po natin sa tama, no? Yung mga uh, tulong natin. We can coordinate with this uh, different local government units. Uh, for all we know, hindi lang yung tao yan yung matutulungan mo, but it can extend to the community mismo.
Samantala, sa kabila ng mga hakbang ng pamahalaan para ikampanya at ipatupad ang anti-mendicancy law, hindi ito magiging sapat kung mananatiling gutom ang mahihirap nating kababayan. Kasama si Justin Dizon, Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.